Good day everyone! Welcome po, no? Welcome po. Uh, andito po tayo ngayon na uh, para i-share sa inyo ang ating mga koleksyon ng mga gold coin. Ito ang one P, two P at saka four P. Ito one P rin to. Ito yung mga pera ng panahon ng Kastila, gold coin. Pero hindi lang naman gold, may mga silver din. So ayan, makikita nyo yung detalye. Reina de las Españas, one P Pilipinas. So makikita nyo, yung mga panahon talaga ng Kastila, may mga gold coin na. Ayan, Isabela two, por Laji de Dios y la Cons, Cons, Cons. Ayan, eighteen sixty-four. Ang bigat nito ay one point six grams, twenty-two carats. Kung hindi ako nagkakamali, ang value nito ngayon sa market ay mga depende sa timbang niya. Oh. Usually kasi dapat nasa tamang timbang pa siya at sa graded o quality ng barya. Oh. Pero yung mga ganito, uh, naglalaro na to ng mga eight thousand piraso isa. No? Opo, no? Ang one P na may timbang na one point six grams. Ayan. At kung may gusto kayong i-share, ibenta, o gusto mo, gustong itanong, i-message nyo lang po ako, i-comment nyo lang po ako. Ito naman yung eighteen sixty-eight, one P din po yan. Ayan, so hanggang dito po muna muli. Ayan, thank you everyone and God bless.